Hinahanap ko yung pusa mo eh. Hindi ko makita kung saan nandun. Nandito lang pala yung loob ko. Diba? Ang sarap ng tulog. Hoy! Lalaking pusa? Ano, hindi ka pa kakain? Parang senyor. Isinilang na masarap ang buhay. Tignan niyo naman yung higa niya. Tignan mo. Nakabikang pa yan, bagong palit yun sa Pinayan. Hindi talaga yan gigising. Kahit ano gawin, oh, hindi yan gigising. Mamayan bababa pagkakain na lang. Dito siya, kwarto niya yan eh. Hindi nakikita yung paligid. Ang kwarto ng senyor. Ibang ganda pa ng bed niya. Ang bed niya kalahati lang ng bed ko. Ay, ang bed ko kalahati lang ng bed niya. Ganon. Guys, ayan, nakita niyo na ha. Nakita niyo na mga kainday kung gaano ka-senyor ang pusang yan.